Ay mga kalingap po, sa lahat ng mga kuano, kakain tayo nito. Aray ko po.
Yan po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog.
Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayun.
Ayun. Ano mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Sa ngayon po, nandito po kami ngayon sa Dangkalan, Sorsogon. Ano mga kalingap, may sa ngayon no, mag uh, i-scout kami dito at uh, samahan niyo kami para maka makita ninyo kung saan kami mag-i-scout dito. Ayun mga kalingap, sama-sama ho kami, isang team kami ng Kalingap. Uh, sa pangunguna ho ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At ang mga kalingap. Dito medyo gubat ho itong napuntahan namin. Ano po? Ayan. Ayan, sobrang init sa ngayon. Ewan ko baka may pupuntahan dito. Hindi po natin alam kung anong sino ang nandito. Ayan. Ayan o mga kalingap, kung nakikita nyo ho kami sa ganitong oras na mag uh, twelve o'clock na, mainit ho, ay patuloy pa rin ang aming uh, grupo sa paghahanap ho ng mga matutulungan. Si Kuya Val at Ate Edna ho ay nandun na ho sa unahan. So kami ngayon ay nandito pa at nag, uh, naghahanap nga ho ng mga matutulungan sa ngayon. Ay mga kalingap po, ito yung, ito yung mga kinakain sa kono. Ayan o. Ayan o mga kalingap po. Kakainin natin yan. Ayan o. Ngayon mga kalingap, meron tayong pagkain na ngayon.
Tatlo lang kausap ko na okay na.
Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan oh, mga kalingap. Ang dami oh. Ang dami na oh. Hmm. Dito, sabi na ko na, dito yung makikita eh. Ayan. Ayan oh. Hmm. Ayan, wag na natin ubusin para meron naman ma pero naman para meron naman tira doon sa iba. Ayan. Ayan mga kalingap, first time natin itong kakainin ngayon. Titingnan natin kung ha?
Kainin mo nga. Gusto mo na? Hindi nga. Ay, ano ko?
Ayan mga kalingap oh. Sa lahat ng mga kuano, kakain tayo nito. May amoy.
Iba yan.
Kala mo ano ah?
Alam mo uko ka.
Baka iba yan dun sa kinakain.
Hindi, piniprito pa yan. Anong lasa?
Abaho, abaho.
Ang baho ba?
Mas mas maamoy pa doon sa pinakamabaho.
Piniprito pa yan.
Tikman mo ulit.
Isa pa, isa pa. Ulit, ulit.
Wag na ho, baka baka may lason mga kalingap.
Mga kalason to ay.
Ay, nakita rin natin yan sa YouTube kaya sinubukan lang natin.
Pag alam ko yung puti.
Puti, oo.
Ayan na. Ay mga kalingap.
Nandiyan kayo sa ilalim ng mga puno.
Bro, hawakan mo bro, ito mo.
Ayoko na, ang baho. Ang baho.
Ayan mga kalingap po. Marami. Anong tawag dyan?
Oo.
Oo.
Ito yung uok.
Ayan o. Mabaho. Ay! Ang amoy niya naman parang kwan lang.
Bulok na kahoy.
Mm-mm. Yan mga kalingap, kung gusto nyo makakuha ng ganito, hanapin nyo ho yung mga bulok na kahoy. Dahil ito raw ho kinakain ng mga sanay nang kumain ng mga ganito. Ayan. Kung ano kaya dali natin?
Pwede.
Sinasangag daw yan.
Mm. Aadobohin mo to. Diba adobo tapos tutuyuin. Suka at saka ano lang. Actually suka lang eh. Suka at saka ano paminta.
Hmm. Kaya lang itim siya. Yun kasi nakita natin puti talaga eh.
Ayan. Mapasok. Okay guys. Subukan natin itong ito. Ito yung ano ng grabe namamahay. Ay. Ano eh. Ay, di ano? Di Scorpio. Ay, Alopia.
Ay, naku, sa kanya makakagat. Ayan ang mga kalingap. Ay, ay, oh.
Tumalo na nga. Pero ang dami ano.
Kinakain din yan.
Hindi na dami ng hipon sa amin.
Yan mga kalingap siya, oh, si Rich Falcon. Yan, sanay siyang maghanap ng mga uok. Ayan po.
Ito yung umaangat.
Ay mga kalingap, nandito kami ngayon sa, makikita nyo, nasa tabing dagat kami. Ito, oh. Ayan Ayan. Malayo ang tubig. Ayan, puntahan natin si Tatay Batas dahil ang ingay.
Walang napunta ditong kandidato. Wala pa.
Malayo-layo pa, siguro mga dalawang linggo bago, bago mo
Ang, ang hangin, may malamig, may mainit, no?
Sa barangay. Barangay kapitan. Ay medyo magulo-gulo rin yan, mga barangay kapitan. Kasi yung barangay captain,
Ayan ho, may kachismisan si Tatay Batas.
inusap sila ng halimbawa governor. Inu inuusap yan. Sige, ikampanya mo kami. Hmm? Kaya darating ang panahon ng kampanyahan, marami na silang matatalong boto, marami na silang mananalong boto.
Ngayon, iba ang usapan. Pag wala kang pera, talo ka.
Wala! <laughs> Sigurado. Totoo yan.
Kailangan, kailangan kung kakandidato ka, lagi kang may pera.
Meron nga, meron pa nga may pera, natatalo pa rin.
Marami kang pera. Oo, di ba? Kasi mas mapera yung nakalaban.
<laughs> Oo. Kaya tama ka, sa pera pinag-uusapan ngayon.
Yes.
Pagkakaunti ang pera mo, huwag ka na lumaban.
Hindi na ngayon pinag-uusapan yung pogi ako, pogi ka.
Ah, no. Ay.
Hindi na pinag-uusapan yun.
Na, pera.
Pe
Kita tayo sa Pilar. Gabi yun ano? O araw.
Aara, mag, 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 magdamag yun. Kasi doon kami natulog. Tsaka yung pag-uwi namin, sumama din kayo dito. Kaya sila Jimmy, si Mister J.
Hmm.
Diba may mga <coughs> blinag pa nga sila dito dati.
Eh mga kalingap, tapos na kami doon. At ngayon eh, pabalik na naman kami.
Ang lego ko kit. Wala kita.
Uy, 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 yun na, yun na.
Ayan.
Wala ba na talaga?
Ayun o mga kalingap, hanggang dito na muna ho ang aking video. At uh, kasi meron lang dito parang binalikan sila Kuya Val. So magi-scout ho tayo dun sa kabilang bayo. At uh, hanggang dito na lang po ang aming video. Uh, at uh, siyempre huwag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong uh, lingkod po, Marios Vlog. Sana palagi po natin suportahan. Ayan po.